Mula ni tatang ko jay, di po. Napami pinasyar di kalman di balay, di jay. Kung saan nakatira ang nanay tatay ko. Ato, kimula ni tatang ko. Iman ha na mga makanon at uh, napamutan di sa bali nga biyag. Hmm. Ayan. Hmm, nagiimas. Amuyo ka di, ti kastoy nga parya. One, two, three. Pati baga man.
Wan, adu pay adi dyan.
Un ah, nagimas ket na fresh na fresh.
<clears throat>
Fresh, fresh. Good as new.
Oo.
Mula ni Mitso.
Mano nga goat.
Nabayadan na amin nga utang na ta.
Kastoy laong na eh.
Ada indulin na nga kwarta. Ha?
Jay Canada sa kastoy ket five dollar no.
Ada indulin na nga kwarta. Adi kwa, saldan ti daga.
Five dollar di kastoy yan kakabsat.
Ada indulin na nga kwarta nakita kidya separador.
Mm, kastoy laong nga kinangina balitok ti
Can we have this one?
Imbayad ko ay nakita.
bulong ti parya di jay Canada.